Dahil sa matinding selos at insecurity ay napabalitang nahaharap ngayon ang aktor na si Jak Roberto sa kasong slight physical injury, dahil sa ginawa raw niyang panununtok at pananakit sa kapwa aktor na si David Licauco na naging dahilan para magtamo ito ng galos at pasa sa katawan. Nag-ugat daw sa hindi pagkakaintindihan ang naging eskandalo sa pagitan ng dalawa, na nangyari raw nang puntahan ni Jak ang tinutuluyang bahay ni David para kumprontahin at tanungin ito tungkol sa totoong ugnayan nila ng aktres na si Barbie Forteza. Ayon nga raw sa mga nakasaksi ay halatang nakainom si Jak nang kumprontahin nito si David, na bagamat noong una raw ay maayos ang kanilang naging pag-uusap, kinalaunan daw ay nauwi na lang ang lahat sa biglaang murahan at pisikalan ang dalawa. Kung matatandaan kasi kamakailan lang nang maging trending sa buong social media ang announcement tungkol sa hiwalayan nina Barbie at Jak, kung saan ayon sa ilang showbiz insider, ay ang unti-unting lumalalim na closeness daw ng aktres sa on-screen partner nito na si David ang itinuturong dahilan sa breakup ng dalawa. Samantala, gulat na gulat nga raw si David sa mga pangyayari at agad na nagtungo sa istasyon ng pulisya para ipablotter at kasuhan si Jak. Kokonsultahin rin daw ng aktor ang kanyang abogado para alamin kung ano pa ang pwedeng i-file na kaso laban sa kapwa nito aktor. Nang dahil nga raw sa nasabing pangyayari ay nawalan na talaga ng pag-asang magkaayos at muling magkabalikan sina Barbie Forteza at Jak Roberto, na sobrang ikinalungkot ng kanilang fans at supporters. May nais ka bang iparating patungkol sa balitang ito? Huwag magdalawang isip na ibahagi ang iyong saloobin sa comment section at huwag ding kalilimutang i-like ang video na ito. Maraming salamat sa iyong panonood.